Kayo lang ang pag-asa namin, kayo ni Ate Angel mo. Iahon mo kami sa kahirapan.
Ayun na si Angie, sasama na sa atin. <laughs> Ganda ni Angie.
Pwede bang panjuan?
Ah. Ate, iyak na si Ate LV, oh. Halika na dito. Huwag ka mag-alala at safe lang sa akin yung mga anak niyo. Huwag kang umiyak. Para sa inyo to. Promise yan. Ako yung kapatid mo na ano, hindi pariwara sa buhay. Huwag ka mag-alala.
Hindi, nalulungkot lang kasi ako.
Ha?
Hayaan mo ako, Anna. Bigay na isang message kahit maikli lang. Sa'yo at dyan sa dalawa kong anak.
Kunin mo yung mic. Kailangan mong tanggapin. Len, kailangan mong tanggapin. Kahit mahirap, kahit masakit, kailangan mong tanggapin. Hindi ko naman kukunin yung mga kapatid mo para idala sa Manila at magtrabaho ng kung ano-ano. Balang araw, magpapasalamat ka. Sila hindi niya pa masyadong maunawaan.
Magbibigay lang ako ng message sa inyo para sa pag-alis mo rito kay Angelica. Meron naman siyang alaala sa akin bilang ina niya.
Umiiyak na rin si Umiiyak na rin si Angelica.
Joanne, hindi ko pa nasubukan na magkaroon ng anak.
Anak, anak.
Kung gaano ka kasakit at mahirap na mawalay sa mga anak. Pero hindi ko kaya. Alam mo yung mga panganay ko anak, sinasuggest nila sa akin na ako daw ay mag-abroad. Hindi ko anak pinaplano na mag-abroad pa kasi alam nyo naman, yung mga kapatid nyo maliliit pa, sabi ko gano'n. Kapatid, hindi ko kaya, sabi ko. Yung madali ba akong malungkot sa kanila kapag hindi ko lang makita ng maghapon. Nalulungkot na agad ako sa kanila. Kaya hindi ko mapigilan na mapaiyak sa pag-alis ni Angelica dito sa bahay. Alam mo yan, napakabait na bata niyan. Halos sa araw-araw, siya lang ang kasama ng mga ading niya rito sa bahay, nagbabantay ko. Kaya hindi ko
Ito ka na, Angelica, dito.
hindi ako mapaiyak.
Sige, iyak mo lang para ano.
Napakabait nitong anak ko na ito. Masunurin siya sa akin. Lahat na iuutos ko, sinusunod niya. Nasusunod niya yung mga inuutos ko sa kanya. Kaya pag wala siya rito sa bahay, naalala ko yung mga ginagawa niya.
Inaalagaan niya tong ading niya pag wala ako. Siya ang nagluluto ng pagkain nila.
Napakabait na bata ni Angelica.
Napaglalaba ko pa siya ng mga damit namin. Kaya, naalala ko yung, kaya ikaw anak, hindi porket pumayag kami ng papa mo na ipasama kay tita mo.
Kaya Ate LB,
Huwag mo isipin na hindi ka namin mahal. Mahal na mahal ka namin, anak. Huwag mo isipin na hindi ka namin kayang pag-aralin. Sa pagtsatsaga namin ni papa mo, kaya ka namin pag-aralin. Pero, iba ikaw, nung enrollment, tinatanong kita kung saan mo gusto mag-aral. Sabi mo sa ALS ka na lang. Kaso nga, yung nagka-problema naman tayo nang dahil sa kwan ng ALS. Kaya, siguro yan yung plano ng Diyos na ano, mapunta ka na lang muna kay tita mo. Tiyaga lang, anak. Mapapayo ko sa'yo, mag-aaral ka mabuti para matulungan mo kami. Kayo lang ang pag-asa namin, kayo ni Ate Angel mo. Iahon mo kami sa kahirapan.
huwag kang mag-alala, Ate LB.
Ang hirap na rin, anak eh.
Palagi mo iisipin na yung mga anak mo nasa mabuting kamay, ano, nasa,
Kaya ikaw, Joanne, kapatid ko, malaki ang pagtitiwala ko sa'yo na babantayan mo sila. Wala akong malalaman na ano mang mangyayari masama sa kanila. Alagaan mo silang mabuti, Joanne.
oh, syempre gagawin ko yung best ko para sa kanila, kung ano yung kaya kong itulong.
Alang-alang sa pag-aaral nila, yun, pumayag kami ni Papa mo, anak, na sumama kay tita mo. Kaya, merong mga tao dyan sa paligid natin na nang-aapi sa atin, nanguhusga.
Oh, yun ang gawin yung inspirasyon, Ate LB. Ito na yung will ni Lord.
Ang hirap.
Ito na yung daan ni Lord para maalis kayo sa ganong sitwasyon na puro panghuhusga ang naririnig nyo dito sa lugar na to.
Ang hirap, sabi ko gano'n. Yung mga tao naghuhusga dito sa akin, hindi ko sila nilalabanan. Kaya anak, <laughs> mag-aaral kayong mabuti doon kay tita mo.
Importante, Ate LB, malapit lang kami.
Kaya mag-aaral kayo mabuti, ah. Ah, mag-aaral kayo mabuti, anak, ah. Para kayo ni ading mo mag-aahon sa kahirapan natin, ah.
Ay, nako. Sikip sa dibdib. <laughs> Nakakita ng iiyakan.
Alam mo, napakasakit yung ano, napakasakit bilang ina na mawalay sa anak.
Umiiyak na rin yung isa.
Napakarami kong anak, alam ng mga tao yan. Kahit minsan, hindi ko naisipan na mag-ibang bansa. Ngayon lang ako mawawalay sa minsan nga yung anak ko si Jelvin, pag naalala ko yun, umiiyak na lang ako sa isang sulok. Pag naalala ko, kahit may ginagawa ako, napapaiyak na lang ako sa lungkot. Siyempre, walang magagawa. Nandun siya nagtatrabaho sa ibang lugar.
Kasi ako, Ate LB, sa totoo lang, kinakapos din ako, Ate LB.
Kaya lagi ko na lang ano, pinagpipray na sana
Kinakapos din ako, pero ito yung tinatawag sa akin ni Lord eh, na kasi hiniling ko dati na kapag pinagpala niya ako sa pag-vlog ko, tulong ako sa mga magulang ko, sa pamilya ko. Pero nagkaroon kami ng problema ni Papa. Kaya sabi ko, pero babawi ako sa mga pamangkin ko. Nangako ako sa Diyos na gagawin ko yun. Sa totoo lang, wala pa akong sariling pamilya, sariling anak. Kahit ano, pwede kong gawin. Pero Ate LB, nagpapatali ako sa mga pangarap ko para sa pamilya natin. Totoo yan. Kaya maniwala ka sa akin, kasi ang kapit ko lang din, si Lord lang din ang kapit ko.
titiwala ko sa'yo.
Kaya hindi mapapahamak yung mga anak mo.
Oo.
Eh, para sa ikakabuti nila lahat.
Kaya,
Ito. Kaya,
salamat na lang sa pag-aalaga mo sa kanila. Babantayan mo silang mabuti.
babantayan ko sila, akong bahala sa kanila. Para sa kanila to, para sa inyo to. Lagi mong iisipin na para sa inyo to. Len, para sa inyo to. Para mabago na yung estado ng buhay nyo. Gusto ko makita kayo balang araw na successful din, no?
Tutulong kayo doon kay tita mo, ha?
Ah?
Mag-aral kayo mabuti. Sakit pala na mawala yung anak mo.
Masakit talaga, Ate LB. Pero mas masakit, Ate LB, na nakikita mong nahirapan yung mga anak mo.
Pero ang ano ko sa'yo, tuwing Sabado na lang, idadala mo sila dito, ano?
Oo, yung Sabado at Linggo, kay magkopra man kayo o hindi.
Mm.
Siguro kapag talagang hindi ko sila maihatid, sasabihin ko naman sa inyo, i-update ko kayo.
Oo.
Pero sisikapin ko na ihatid sila dito tuwing Sabado at Linggo kasi naiintindihan ko na kailangan nyo rin ng katulong sa pang-araw-araw, sa mga gawain sa bundok, dito sa bahay. Sabi ko nga, hindi habang buhay, ganyan ang buhay nila.
Anong bibilin mo anak kay ate? Si Ate Angie sasama ni Tita Ann. Malungkot din siya kasi siya yung pag-aalaga sa kanya. Kaya babalik mo si Ate Sabado. Babalik si Ate Princess Anna saan?
Sayang kasi yung pagkakataon, Ate LB.